So good PM mga ka-electrical, no? So ito yung setup natin na green PSW, no? So pure sine wave, no, na ibig sabihin ng PSW, no? Dahil meron akong ibang setup na modified sine wave, no? So ito mas recommended to sa electric fan washing, no? So yung silver natin o modified sine wave ay recommend, hindi naman siya pinagbabawalan sa electric fan, no? So pwede siya sa electric fan din yung isa, pero may ugong ng konti, no? Pero ito, wala na, pure sine wave nga. So yan yung inverter natin, 12 volts ang input, then output is 220 na. Yan yung pinaka main device natin para magamit natin yung kuryente ng battery natin, no? Kuryente ng battery, yan. Lead acid man yan o LiPo 4, para maging 220 volts. Then magamit natin yung mga appliances natin para sa isang solar setup. So ito yung outlet natin. So ayan yung output niya. Dito ko lang rin sinaksak yan, no? So dual o tugang na tong outlet natin, no? Then ito yung SCC natin. So yung tinatawag na SCC. So ang meaning ng SCC ay Solar Charge Controller, no? So PWM lang to. So dalawang klase kasi yung solar charge controller. Merong MPPT na tinatawag, merong PWM. So yung meaning nun, pwede nyo i-search sa YouTube para maintindihan nyo pa maigi. So kailangan nyo ng controller para yung voltage ng solar panel ay ma-convert niya into 12 volts na compatible para sa battery mo habang para magkaroon ng kuryente yung battery mo, no? So siya yung nagko-convert ng 18 volts BMP ng solar panel papuntang battery mo, no? Kung lead acid man yan o LiPo 4. Okay? So ang trabaho nito, bukod dun sa i-convert niya yung kuryente from solar panel to battery, ay mapigil niya naman kapag napo-full charge na yung battery mo na sobrang kuryente ay automatic mag-shut off, no? Then meron tayo dito yung itim, no? Ayan, itim. So yan naman yung tinatawag na relay, no? Ang trabaho ng relay ko dito, kaya natin nilagyan para ma-shut off yung inverter kapag na limit na yung kuryente na binibigay ng battery, no, para mamatay siya, no? So switch off lang, switch on, switch off lang ang trabaho niya, no? So ang nagko-control naman dito, ito yung tinatawag na LVD o low voltage disconnect. Okay? So itong low voltage disconnect ay nakadirekta yung supply nito papunta dito sa battery, no? Ito yung battery natin, no? So wala po parang nakakabit dito, no? Yung assemble ko lang yan. Okay? So pero kaparehas nito yan. So maliit lang to.
Ang trabaho ng LVD ay bigyan ng supply yung relay to, bigyan ng supply to. Okay? Once na yung red LED ay nakailaw, so may supply na lumadali dito sa wire na to, papunta dyan, 12 volts. Dahil ang relay natin ay 12 volts. Okay? So hanggang may supply to, nakakontact yung magkabilang bolt niyan, terminal, naka-close. So mayroong current na magpo-flow papunta rito sa positive side ng inverter. Kaya meron niyang kuryente na nakikita nyo, no? May output reading, then lights, no? So yan ang trabaho ng LVD. Okay. So kaya ako naman nilagyan ng tatlong breaker. So at tong breaker na to ay para sa solar panel, breaker sa battery, breaker ng inverter. So itong green PSW natin nga, no, tatlo yung breaker ba, dahil nga pwede ka ditong mag-focus sa charging. Okay, pwede mo muna patayin to, then mag-focus ka lang sa charging, walang problema. So sa ngayon kasi full charge na to, no? So makikita nyo yan, no? 13.3. So kanina lumalampas na yan. So nawala lang yung araw, no? Pero as in, na full charge ko na kanina yan, no? So kagandahan nga nito, yan, pwede ka mag-focus sa charging lang. Pwede mong patayin inverter while charging para madaling ma-full charge yung battery mo, no? So yun ang pinagkaiba na. Then yung pure sine wave, ang pinaka disadvantage nito, no, doon sa pangmasa natin na dalawang design, yung blue setup tsaka green setup, ay medyo malakas ang consumption ng inverter na to. Then talagang meron siyang temperature kahit hindi siya ginagamit, no? Dahil nga pure sine wave siya. Yun ang pagkakaiba ng characteristic nitong PSW compare dun sa dalawa na modified sine wave lang. Yung modified sine wave ay walang init kahit naka-standby. And then matipid yun sa kuryente. Okay? So yung modified na design natin sa blue and green setup ay design talaga siya as in electronic devices, yung mga load, no? So TV, mobile charging, wifi, router, and something electronic pa, no? So electric fan, pwede rin naman siya sa electric fan, yung modified sine wave natin na blue at yung green setup, no? May ugong lang ng konti. Pero kung motorized ang purpose mo, so ito ang green PSW. Okay? So kung purpose mo ay gusto mong paandarin yung washing mo na twin tub yan, twin tub, no? So hindi pwede ito sa automatic, no, washing, dahil ang automatic washing ay nagsisurge siya ng 450 watts, no? Around something like that. So dito pwede ka magpatakbo dito ng 250 watts, katulad nga ng twin tub na washing machine lang, no? So kaya niyang patakbuhin, then walang ugong. At least yung battery mo kailangan monitor mo, no, na mataas yung voltahe, katulad nito, no, yan.
So at least 13 volts bago ka mag-washing. Okay. So ulitin lang natin, no? Ito yung tatlong breaker ko. So ang purpose ito for separate yung inverter natin pati LVD, no? So anytime na gusto mo mag-focus lang sa charging, so walang problema. Charging lang yan. So hindi ko consume to ng kuryente, itong relay, itong inverter. Kasi nga while naka-standby yan na naka-on to, okay? So ito nagko-consume to ng load dahil siyempre naka-standby, so may supply yan, then naka-contact yung contact. Then ito nagko-consume din ng load while standby mode. Okay. So yon ang pinagkaiba nila sa green at blue setup. Pero malakas nga itong aparato na to, no? Pwede ka nga dito mag-washing machine. Basta yung voltahe mo ay maganda, then maganda yung sikat ng araw, so kayang-kaya kang mag-washing dyan. Okay. So yan, meron din naman color coding dyan. Yan, yung red is positive, black is negative, di ka malilito, no? So ito yung mismong PV, no? Solar wire ng PV, positive to negative yan. Then dito rin sa battery, positive negative. So dito mga wire dito, kahit for temporary, yung mga flat cord na medyo makapal, no? At least yung mga mababalbon na wire o yung stranded na tinatawag, fine stranded. Okay. So yan, yan lang yung setup natin na yan, no? Nasa buong plywood. Okay, walang kasamang battery, walang kasamang panel. So ito lang yung binibenta natin, yung aparato lang. Okay. So kung wala kayong mabilihan na battery at saka solar panel, no, yan, mga ganyan solar panel yan, nakatambak. So yan. Ito, aparato lang, no, mga ka-electrical. So thank you, God bless.